Namangha ang ilang netizens kagabi sa probinsya ng Cagayan at Isabela. Bandang alas dose trenta y nuwebe kasi kagabi, saglit na nagliwanag ang kalangitan. Ito'y sa pagbagsak ng asteroid na tinawag na two thousand twenty-four R W one sa Himpapawid. Ang pangyayaring ito nakunan ni Emmanuel sa bayan nila sa Ballesteros, Cagayan.
Gabi pa lang po sir, inabangan ko na po yun eh. Nakita ko po siya sa may Facebook post and then yun po.
Anya, first time niyang makakita ng asteroid.
Hindi ko po maipaliwanag yung nararamdaman ko po sir kasi exci- ano po ako sir eh. Masyado po akong excited din eh. Muntik ko na nga po sir hindi makunan eh.
Inabangan din ito ni Mikaela.
I was working on my architecture plates po. Tas when I saw a post on Facebook po about the asteroid, so I <laughs> immediately grabbed my phone po, headed to the rooftop and recorded the video so I could have a memory of this. I felt amazed because it was actually my uh, first time seeing an asteroid pass by in person, and I felt lucky to witness it.
Ang nasabing asteroid ay namataan ng NASA-funded observatory program na Catalina Sky Survey. Nadiskubre nila ito ilang oras lamang bago ito pumasok sa ating kalangitan. Mayroon itong laki na halos isang metro, pero sa pagpasok nito sa ating atmosphere, agad itong natunaw base sa makikitang liwanag na nilikha nito. Wala naman itong naging pinsala. Ito pa lang ang ikasyam na asteroid na nadetect ng NASA bago ito bumagsak sa ating mundo. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.